Ikaw ba ay isang magulang, at the same time gusto mo bang matutong mag-ipon ng iyong mga anak? The reality is this. Iba ang panahon natin, mga magulang, at iba ang panahon ng mga kabataan ngayon. Yung anak ko po ngayon, eh syempre naman, eh hindi na po nila pinagdaanan yung prosesong yun. At di ko naman pwedeng sabihin sa mga anak ko, sige, magbalik tayo ng panahon na walang-wala tayo. <laughs> Di ba? Hindi naman po pwedeng ganun. Ang tanong, paano ba natin matatanggal yung parang tinatawag na entitlement mentality sa mga anak po natin ngayon? Lalo na sila po ay lumalaki, meron ng lahat ng karangyaan sa buhay, technology, gadgets, di ba? So, pag hindi natin tinuruan ang ating mga anak nung bata pa, mahihirapan kapag sila ay nagkaedad na. So, bakit kailangan na matuto na mag-ipon ang mga bata? Number one, kailangan matuto nila ang kahalagahan ng pera. Ang pera po, tama po, naririnig po natin sa ating mga magulang, ay hindi po pinagpulot at hindi lang po hinihingi. Kailangan ito ay pagpaguran. Kaya nga that's the reason why yung mga anak ko po, ito lang po, atin-atin lang to, I don't really give them allowances. Eh, paano sila mabubuhay? Eh, lahat naman ng pagkain, lahat, wala naman silang binabayaran. But if they want extra, kunyari, gusto nila ng extra shoes, meron naman silang sapatos, they have to work for it. Kailangan meron silang gawing mga bagay, di ba, na mga extra chores in order for them to earn money. Because pag hindi natin tinuruan yan at lahat hinihingi yan, ang feeling talaga nila, di ba, that everything comes easy, di ba? Kaya nga, I want to teach them the value of what? Hard work. Kaya kailangan po, turuan po natin ng halaga ng pera. Number two, bakit sila kailangan matuto mag-ipon habang bata pa? Para maintindihan nila ang word called responsibility. Matuto agad sila ng maging responsable. Mas mabilis sila mag-mature at the same time. Ika nga, malalaman po nila na in every action, there's a what? Consequence, or there's what we call a good result, di ba? Pag sila ay hindi naging responsable, ano mangyayari? Sila po ay mahirapan. Pag sila naman ay naging responsable, lalo na sa paghahawak ng pera, ay ano mangyayari? Giginhawa ang kanilang buhay.
Okay.
Pangatlo, pag sila ay natuto kung paano mag-ipon, maniwala po kayo, mas gaganda ang kanilang buhay, madali na mararating ang kanilang pangarap. Eh syempre naman, eh marunong na sila eh, nagiging responsable na sila, may pera na sila, di ba? Ika nga, mas marami sila magagawa, makakapagnegosyo na sila, makakapag-invest na sila, and they will be able to be financially responsible. So ngayon, ang question, ano yung mga tamang diskarte, itong mga practical na mga diskarte para maturuan ng ating anak? Number one is this: teach your children the priority of savings. So again, ang formula po natin, income minus savings equivalent to expense.
Pag nagkaroon ng allowance, ang una muna o kung nakakuha ng mga pakimkim, di ba, o ng pera, kailangan unahin muna ang pag-iipon bago gumastos. Number 2, turuan sila ng mag-set ng goals. Walang problema na bumili ng laruan. Walang problema na bumili ng bagong sapatos, bagong damit. Basta iset lang muna ang goals. Na alam nila lahat ng pinag-uupunan na may alkansya sila para sa kanilang laruan. May alkansya sila para sa kanilang damit. May alkansya para sa sapatos. Lahat, pag na-set na yan, pag napuno na yon, that's the time that they can buy. Pero pag hindi yan napuno, huwag nyong ibigay.
Okay.
At pangatlo, pag meron na silang goal, di ba, nakikita nilang kapos at gusto nilang makamit agad, maengganyo na sila na kumita ng kanilang sariling pera, di ba? So, sasabihin mo sa anak mo.
Anak, gusto mo ba talagang makamit mo agad tong financial goal mo na? Dapat kumita ka, dumiskarte ka.
Pang-apat, pag mayroon ng pera, kung gusto nyo, bago pa nila bilhin, ang gawin nyo po para maging disiplinado sila, magbukas sila ng bank account para sa kanilang sarili. Sa murang edad, pag nakikita nila yung bank account nila, pag mayroon ng ipon, ay nako, ang ganda ng pakiramdam. Eh yun din naman ang tinuro sa akin ng magulang ko. Kaya nga nung nakikita ko na lumalaki na yung bank account ko, na-encourage ako na gusto kong padamihin palalo.
Nice.
Number 5 na tip ko po sa inyo, huwag nating sanayin na manghiram ang ating mga anak. Oo. Ngayon, nanghihiram ng laruan, nanghihiram ng gamit, nanghihiram ng mga ika nga eh, mga sapatos. Alam mo, paglaki, pag kumikita na, anong hiramin? Pera na. Bakit? Kasi yan po ang kinasanayan.
Okay.
Ano po ang limang diskarte para matuto pong mag-ipon ang ating mga anak? Number 1, i-prioritize ang pag-iipon. Number 2, mag-set ng goals. Number 3, enganyuhin na kumita ng pera. Number 4, magbukas ng bank account. At number 5, iwasan at ituro na huwag silang manghiram. Mga magulang, malaki talaga ang impluwensya po natin bilang mga magulang sa ating mga anak. At kung tinuruan po natin yung ating anak while they are young, nako, paglaki po nila, magiging responsable sila at maging matagumpay. At alam ko, yan naman ang gusto mo bilang isang magulang. Pero probably some of you are at a loss and then,
Ano pang pwede kong ituro sa aking anak para magbago ang kanyang financial life?
ito lang ang last tip ko po sa inyo bilang mga magulang. Sana sabihin po natin sa ating mga anak,
Anak, pinag-aral kita mabuti para paglaki mo, magtayo ka ng magandang
negosyo, hindi lang maghanap ng magandang trabaho. So, syempre, pag parati sinasabi mo, gusto ko magnegosyo ka, magnegosyo ka, magnegosyo ka, paglaki niya, maghahanap ng negosyo yan. Pero para sa inyo, nagsasabi,
Ano yung dapat kong gawin para sila ay magtayo ng negosyo? At hindi ko naman ako negosyante.
Isa ka rin ba sa mga taong merong pangarap na yumaman o maging isang ganap na milyonaryo? Goal mo rin ba na ikaw ang nagmamay-ari ng iyong oras at mamuhay sa lifestyle na gusto mo?
Kung pangarap mo na maging isang milyonaryo, dapat ay ma-develop at ma-adapt mo rin ang pag-iisip ng isang tunay na milyonaryo dahil ang quality ng buhay na meron sa atin ngayon ay refleksyon lamang ng ating mindset. Ika nga sa kasabihan, if you keep thinking about things the same way, you're going to get the same results. Kung meron kang mindset na katulad sa isang mahirap na tao, gagawa ka rin ng mga poor decisions at syempre patuloy ka rin na maghihirap kahit anong opportunity pa ang darating sa'yo. Pero kung meron kang mindset na katulad sa isang payaman na tao, paniguradong gagawa ka rin ng mga desisyon na magpapayaman sa'yo. Kung gusto mong may magbago sa estado ng iyong buhay, dapat ay una mong baguhin ang quality ng iyong pag-iisip. Pag-uusapan natin ang 5 mindset na dapat mong taglayin para ikaw ay yumaman at magtagumpay. Mindset number 1. Dapat ay alam mo kung ano ang iyong goal. Lahat ng mga successful at mayaman na tao ay goal-oriented people. Alam nila kung anong gusto nilang mangyari sa kanilang buhay at dito rin nakabase lahat ng mga desisyon na ginagawa nila. Hindi nila hinahayaan na matulad sa mga average na tao na kontento na lang sa kung ano ang meron sa kanila ngayon, na magtrabaho, kumita ng sapat na pera, kakain ng 3 beses sa isang araw, at pinili na lang na maging komportable.
Hila.
Ang mga mayayaman ay palaging nag-upgrade ng kanilang goal. Kung nahit na nila ang kanilang previous goal, gumagawa ulit sila ng bago.
Go.
Ginagawa nila ito para patuloy pa na mag-improve ang kanilang sarili at mas stretch ang kanilang potensyal. Ang pagkakaroon ng goal ay ang magbibigay sa iyo ng direksyon kung saan ka patungo, kung anong skills ang gusto mong ma-develop, gaano kalaki ang income na gusto mong kitain taon-taon, at kahit ano pang mga bagay ang gusto mong makamit.
Ngo.
Ang unang step para ma-develop mo ang mindset na katulad sa isang milyonaryo ay dapat meron kang direksyon o goal sa iyong buhay at itanim mo yan palagi sa iyong isipan. Dahil kung alam mo ang iyong destinasyon, alam mo rin kung ano ang iyong priority sa ngayon. Maging intentional ka sa buhay. Ang pagkakaroon ng goal ay hindi sapat kung gusto mong mabago ang takbo ng iyong buhay.
Hay.
Dapat ay maging intentional ka rin sa iyong mga ginagawa. Ang dahilan kung bakit kailangan mong gumawa ng goal, ito ay para alam mo kung ano ang gusto mong mangyari sa hinaharap. At ang pagiging intentional naman ay ang mag-aalis sa lahat ng distractions na posibleng makakasira sa pagtupad ng iyong goal. Halimbawa, goal mo na makapag-ipon ng 30,000 pesos para sa iyong emergency fund sa susunod na 10 buwan.
Mag.
Maganda na meron ka ng goal, pero wala pa ring mangyayari kung wala kang aksyon. Dapat ay maging intentional ka sa pag-iipon ng 3,000 pesos buwan-buwan para maisakatuparan mo ito. Karamihan kasi sa mga unsuccessful na tao ay mahilig magsayang ng oras o gumawa ng mga bagay na hindi related sa kanilang goal.
Gusto lang nila na makapagsimulang magnegosyo, magkaroon ng ipon at kumita ng pera sa kanilang investment. Pero kung titignan mo kung ano ang madalas nilang ginagawa araw-araw, sila yung palaging may hawak na cellphone, nakatutok sa social media, naglalaro ng online games, at nanonood ng mga bagong palabas sa Netflix. Ang mga successful na tao naman ay hindi pinapayagan na mangyari ito sa kanila. Kung meron silang goal, nakafocus lang sila palagi sa paggawa ng mga bagay na maghahatid sa kanila palapit sa goal na yon. Mindset number 3.
3,
Sanayin mo ang iyong sarili na gawin ang mga bagay na hindi ka komportable. Ang pag-iipon ng pera, paggawa ng budget, pag-aaral kung paano mag-invest ay iilan sa mga bagay na ginagawa ng mga mayayaman. Pero kung bakit 98% sa ating populasyon ay patuloy na naghihirap, ito ay dahil hindi sila komportable na gawin ang mga bagay na ito. Ayaw nilang mag-invest dahil sa tingin nila ay risky. Pero ang hindi nila alam, mas risky ang magtrabaho hanggang tumanda at walang ibang source ng income. Hindi sila nag-iipon dahil bata pa sila, mamaya na lang. Pero ang hindi nila alam, hindi nakabase sa edad o halaga ng iyong kinikita kung goal mo talaga na mag-ipon. Hindi nila binibigyan ng challenge ang kanilang sarili para mag-improve. Kahit gusto nilang makapag-ipon, palagi pa rin silang gumagastos. Kahit gusto rin nila na ma-increase ang kanilang income, hindi pa rin sila naghahanap ng ekstrang mapagkikitaan o mag-aral kung paano mag-invest.
Marami.
Marami silang dahilan kung bakit ayaw nilang gawin ang mga bagay na gusto nilang maabot dahil mas gusto nila na maging komportable kaysa gawin ang mga bagay na hindi nila nakasanayan. Kung goal mo na maging komportable, hinding-hindi ka yayaman.
Kung
Pero kung goal mo na yumaman, higit pa sa pagiging komportable ang iyong mararanasan. Mindset number 4.
4,
Tiwala ka sa iyong sarili. Lahat ng tao ay gustong yumaman at magtagumpay sa napili nilang larangan. Pero hindi lahat ng tao ay naniniwala na magtatagumpay sila. Ang pagkakaroon ng confidence sa iyong kakayahan o self-esteem ay isang ugali na kailangan mong ma-develop kung gusto mong maabot ang iyong mga pangarap. Dahil kahit anong sipag at tiyaga pa ang gagawin mo, kung hindi ka naniniwala na meron kang mararating, ay wala talagang mangyayari sa'yo.
Yo.
Karamihan sa atin ay maagang nakondisyon sa mga negatibong opinyon tungkol sa pera. Gaya na lang na ang pera ay ang ugat ng kasamaan, masamang tao ang mga mayayaman, hindi nabibili ng pera ang kaligayahan at marami pang iba. Kaya naman kung nais nating yumaman o magbago ang takbo ng ating kapirahan, ay meron din tayong pagdududa sa ating sarili. Kung tama ba ang ganitong uri ng goal o hindi ba mababago ang pagtingin ng ibang tao sa atin.
Li.
Pero kung goal mo na yumaman at magtagumpay, kailangan mong alisin lahat ng pagdududa at lahat ng negatibong opinyon ng ibang tao sa iyo.
Tin. Yo.
Dapat ay magtiwala ka sa iyong sarili na maaabot mo lahat ng bagay na gusto mong makamit.
Mindset number 5. Matuto ka sa ibang mayaman at successful na tao.
Isang
Isang katangian na common sa mga mayayaman at successful na tao ay ang kanilang willingness na matuto sa iba pang mas mayaman at mas successful na tao. Palagi silang naghahanap ng panibagong impormasyon para mas lalo pa nilang naa-upgrade ang kanilang skills at mapapalawak ang kanilang kaalaman. Kung gusto mong yumaman, kailangan mo ring pag-aralan kung ano ang common na ginagawa ng mga mayayaman at palibutan mo rin ang iyong sarili ng mga taong merong goal na katulad sa'yo. Isang malaking pinagkaiba sa ugali ng mga mayayaman at mahihirap ay ang pagiging open-minded. Ang mga mayayaman ay constant na nagbabasa, nakikipag-usap sa ibang successful na tao at hindi sila nag-aaksaya ng oras sa mga walang kwentang bagay. Kahit gaano ka pa kagaling, kayaman o successful, palagi mong tandaan na meron pang mas magaling, mas mayaman at mas successful kaysa sa'yo.
Full.
At opportunity yon para mas lalo ka pang mag-improve. Huwag mong kumbinsihin ang iyong sarili na magaling ka na.
Prove.
Sa halip, i-develop mo ang pagkakaroon ng beginner's mindset.
Sa. Set.
Dahil kahit anong achievements o success na ang iyong natamo, mananatili pa rin bukas ang iyong isipan sa mga panibagong challenges.
Mo.
In conclusion, lahat ng bagay na meron sa atin ngayon ay nagmumula at nagtatapos sa ating mindset.
Yes.
Kung goal mo na yumaman at manatiling mayaman, kailangan mo ring ma-develop ang parehong mindset ng mga mayayaman na tao.